Ako po ay may kausap. Ano, may kausap po ako na taga-Ipil. Uh, actually, tatlo sila tumawag sa akin. Uh, yung isa ay aking tiyahin sa Ipil. Yung bahay nila ay tabi po mismo ng Iglesia ni Cristo. At yung dalawa naman ay pinsan ko. So talagang tinawagan nila ako. Sa madaling salita, eh, sabi nila mga iglesia daw sila. Ayaw ko na pong banggitin yung pangalan ng tita ko dahil ayaw niyang ipabanggit. Uh, ito nga, katatapos lang namin mag-usap. Uh, totoo, eh, <clears throat> yung aking tiyahin ay umiiyak, pati yung aking dalawang pinsan. At uh, ayun nga, tungkol nga sa ang aming pinag-usapan ay tungkol nga sa ating tinalakay. No? Uh, tinalakay natin tungkol nga sa Iglesia ni Cristo. Uh, sa haba ng aming pag-uusap, eh, talagang napapansin ko, naghahagulhol yung aking uh, tiyahin sa kakaiyak dahil uh, more than uh, twenty years na siyang Iglesia ni Cristo. At nasabi niya sa akin na hindi daw ganun ang Iglesia ni Cristo. At sinabi rin niya sa akin na baka naman sineset up ka lang para masira ka. Hindi ko inaalis na pwede. At pinaalala niya sa akin nung bata pa ako, may naikwento siya sa akin. Nung ako daw ay nasa three years old, dahil nga sa walang maibayad ang aking uh, ina sa hospital, may isang Iglesia ni Cristo daw na tumulong para ako ay kumbaga ay masalba. Hindi ko po alam yun. Ngayon ko lang po nalaman, kinuwento po sa akin ng tiyahin ko. At uh, yung ministro daw na yon, kalooban na siguro ng Diyos, ay sa totoo wala na. Kumbaga pumanaw na. At meron akong naalala noon na isang lalaki na taga-Pagadian na Tumira kami sa kanilang boarding house. Dahil nga sa wala akong maibayad, dahil nga sa, siyempre, sa edad ko na seventeen na naghahanap pa lang ng mapapasukan, hindi ako pinersa. Hindi ako nakapagbayad ng tatlong buwan. Pinaalala rin niya sa akin na yung tinirhan ko pala na yun ay Iglesia ni Cristo. Sa madaling salita, hindi ko kasi alam eh. So, siguro, hindi naman siguro kabawasan sa pagkalalaki ko kung ako ay hihingi ng dispensa. At sabi ng aking tiyahin, huwag maniwala sa mga natatanggap mo na balita. Dahil sisiguraduhin ko sa iyo, ito po ay kapatid po ng aking uh, ama.
Humiram ng three to four thousand na limit pero ang interest ay hanggang one hundred to two hundred? Hindi ka ba napapagod?
Uh, sabi nga niya, sa tagal niya na sa pagiging Iglesia ni Cristo, ni minsan hindi niya nabalitaan na ganun ang pamamaraan ng Iglesia ni Cristo. Sapat na daw para makaakay ng tao yung aral nila. Sa totoo lang, ah, nahi, uh, hindi ko alam. O baka pareho kaming sinasabog ng Iglesia ni Cristo at ako. At sabi niya sa akin, maraming Iglesia ni Cristo doon sa Ipil ang humahanga sa akin. Pero dahil nagulat sila, hindi ko rin sila masisi. At ganun pa man, alam ng taong bayan na kaya ako nagagalit dahil ayaw ko ng korap. Ayaw ko ng magnanakaw. Ayaw ko nang niloloko ang ating mga kababayan. Kaya nandito. Pinaliwanag ko rin sa tiyahin ko yung side ko na hindi po ako nagsasalita ng para sa akin. Nagsasalita po ko dito at nagbubulgar ng mga katiwalian ng mga kababayan natin mapang-abuso. Ngayon, sabi po sa akin ng tiyahin ko, obserbahan mo at pag-aralan mong mabuti ang mga aral ng Iglesia ni Cristo.
Bigyan mo lang ako, anak, sabi niya, ng kahit six months o four months para maliwanagan ka at baka ginagamit ka lang para masira ang Iglesia ni Cristo. Ganun pa man, bilang pagrespeto ko sa aking tiyahin at bilang pagrespeto ko na rin doon sa mga taong nakatulong sa akin noon na hindi ko alam mga Iglesia ni Cristo pala yun. Mahirap para sa akin na ano kasi, pero bilang isang tunay na lalaki, kung mali man ako, tatanggapin. Kung totoo man ang sinabi ko, walang personalan. Ito ay usapin para sa bayan at hindi para sa akin. Ngayon, sinabi po ng aking ama, uh, ng aking uh, kapatid ng aking ama, na papasahan niya ako ng mga activities ng Iglesia ni Cristo para maniwala ako na hindi totoo ang mga pinapasa sa akin o binabato sa akin na issue. Ngayon, pag napatunayan ko naman na talagang ito ay issue lang para masira ang Iglesia ni Cristo at ginagamit itong ating programa, one hundred percent rin pagmumurahin ko itong mga nagpasa sa akin. one hundred percent yan. Mababaliktad ngayon. Mapatunayan ko lang na sinisiraan lang pala ang Iglesia ni Cristo sa akin. Katakot-takot din ang sasapitin nitong taong ito na nagpapagamit sa mga kalaban para manira ng ibang relihiyon. Ang aking pong sinasabi dito ay ayon po sa aking pinagkakatiwalaan na informer. Ngayon kung sina- ginagago ko, tinatarantado ko nito, ibang usapan yun. Kilala ko ng mga subscriber natin. Wala akong kinakatakutan kahit sino pa yan.